Hopefully magustuhan mo. Pabalik na rin kami. Pakahapo. Oo nga, ganda nga eh. Tsaka less ano no, edit. Oo. Ayun. So ayan ang para sa'yo. Hindi lang yan, dapat hindi lang yan eh.
Sana all. <laughs>
So, hi, hello po, magandang umaga mga kababayan.
Hi. Sir, anong ano mo? Sir, ano yung YouTube channel mo?
Ah, sir, Kapuro TV.
Ah, sige.
Ayan.
Sad boy.
Sad boy?
Ah.
Ah, sige, shoutout natin at may dala din akong konting sticker.
<laughs> Ay.
Ayan.
Maraming thank you.
Okay. So,
Hello guys, na-meet natin si Kapuro TV ngayon, no?
ayan, oh. Maraming maraming salamat.
Ah, thank you, thank you. May sticker, oh.
Oo.
May papa-sticker, oh.
Sige sir, sige po.
Ay sa'yo.
Para sa inyo din talaga. Ayan. Kapuro TV, purong pagmamahal.
Ah, big shout out naman kay Kapuro TV.
Ayan.
Ano niyo siya, subscribe niyo yung YouTube channel niya.
Yan mga Kapuro TV, nandito tayo ngayon. Kasama natin si Sad TV. Please subscribe ang YouTube channel niya tsaka FB page. Kapuro, supportahan niyo siya. At saka syempre kay